Good morning, mga kapatid! Nako, naghahanap ba kayo ng huling hirit sa tag-init o bago pa matapos ang summer season ay makapag-unwind man lang o makapagbakasyon at ayaw nyo syempre makipagsabayan sa mga nagla-last minute outing din sa mga public beaches and resorts, ay nakakita ang Mobile Singko dito sa Antipolo ng isang tila mala-hidden paradise. <laughs> Ha? Ito ang tinatawag nilang Luljetta's Hanging Garden and Spa, kung saan bida rito ang kanilang mga hydro massage pool, gaya na lamang nitong pinupwestuhan ko ngayon. Ito, na <laughs> meron kasi tatlong options, mga kapatid. Itong pinupwestuhan ko, parang shower massage siya eh. Itong style niya dito talagang yung tubig, ayan, nakakakiliti lang ng konti, pero syempre, refreshing saka relaxing din habang nag-swimming ka. At aside dito, ito naman yung pangalawang option ha. Ito yung parang may bubble massage, no? O bubble pool. So syempre yan, may water pressure na kasama dito eh. So, ayan, pwede ka maupo lang dito or gusto mo mag-swimming ka dyan. Pero yung iba, ang choice talaga, nauupo lang dito para at least mas ma-feel nila yung water pressure o yung mga bubbles na tumataas-taas. Ayan. At aside dyan, syempre, yung view dito sa lugar na talagang very close to nature, mga kapatid, oh. Kaya kung gusto mo magkaroon ng me time or sabihin natin na mag-reflect ka rin habang nag-e-enjoy ka sa view at sa swimming, eh pwedeng pwede. At bukod dito sa hydro massage pool, mga kapatid, nako, in-experience ko na kanina iba pa nilang ino-offer, gaya na lamang ng kanilang foot spa na kung saan bida dyan yung mga Gararupa fishes. Mga local fishes yan, mga kapatid ha, na talagang kinakain niya yung mga dead skin cells mo o yung mga kalyo. At saka talaga nakakakiliti. Sobra. Tapos meron din ditong heated jacuzzi na mamamassage talaga yung katawan mo dyan dahil nakakadagdag pa yung init, tapos yung pressure ay ang sarap ng feeling. At panghuli, yung kanilang sauna na talagang pwede ka magpapawis doon sa lugar na yan. At mabalik lang ako dito sa hydro massage pool, mga kapatid. Nabanggit ko lang sa inyo kanina yung dalawang options. Ito yung pangatlong options kung saan ito yung tinatawag namin parang side massage dahil yung pressure nasa gilid. Di ba? Ayan, oh. At dito pwede ka mahiga-higa, di ba? So mamaya, abangan nyo pa ha, dahil ipapakita namin sa iba pa nila yung na-offer dito sa Luljetta's kung saan merong movie lounge at ang kanilang mga Asian-inspired na pagkain. So yan ha. Relax-relax lang muna. Good morning, mga kapatid! Nandito pa rin tayo sa Luljetta's Hanging Garden and Spa sa Antipolo, Rizal, kung saan nakapwesto ko ngayon sa isa sa mga sikat at Instagram-worthy spot dito dahil sa kanilang Infinity pool na talaga nakakatuwa pa at nakaka-relax dahil yung overlooking view dito sa area. At syempre, sa gilid, meron din itong mga massage area na talagang merong water pressure dun sa gilid naman ng katawan. At syempre, kung sawa ka na sa pagbababad sa tubig, pwede ka ring bumisita sa kanilang movie lounge na kung saan kasya dyan, mga nasa 30 people, no? Talaga pwede kayo manood ng movie at mag-relax din at the same time. Tapos, hindi mawawala yung kanilang massage and spa services. At para mas kompletong experience mga kapatid, pwede nyo rin tikman ang mga pinagmamalaki nilang pagkain kung saan ikukwento sa atin yan ni Miss Dimple Del Rosario. Good morning, ma'am, ng Sales and Marketing nitong Luljetta's Hanging Garden and Spa. Good morning, ma'am. Ma'am, o sige, ano ba yung mga pinagmamalaki niyong pagkain dito?
Ang kasama po dun sa package namin na Hanging Gardens Retreat, inclusive dun na is complimentary snacks na sumaka, kasi suman, mangga, and kasoy.
Ah, okay.
And then with the drink na lemongrass tea. And then aside dun sa basic entrance namin, we do have Hanging Gardens Getaway. Meron siyang set meal that you can avail for late lunch or dinner. Yung set meal na yun, may soup, salad, pasta, and dessert.
How about the rates, ma'am?
Ang basic entrance nga po, as I've mentioned, yung Hanging Gardens Retreat, that's 1,100. So it's a 5-hour full use of amenities na siya. And then may complete na snacks na kasama. So we do have an all-in package naman na 2,450. May meals, may snacks, and then may spa services na siya na massage and ear candling.
Lahat-lahat na. Pero ano yun? One to sawa ba yun?
It's a 7-hour stay.
Paano yung mga gusto magstay overnight? Meron din ba kayong in-offer na for them?
For now, meron kaming overnight stay. Good for couples. Yung overnight getaway package namin. Meron nga kaming bago yung Luljetta's Place, bed and breakfast. Okay na siya for groups na 6 to 5 packs.
Alright, thank you Miss Dimple Del Rosario ng Sales and Marketing Department ng Luljetta's. At syempre mga kapatid, hindi ko pwedeng palagpasin ang pagkakataon na hindi makapagpa-picture dito sa kanilang infinity pool. Pang Instagram to syempre. Alright, back to studio!
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.